31 pala. Roma chapter 3 verse 1 to 31. Okay. Sa Bisaya po, nakabintaha ba ang mga Hudiyo sa mga dili Hudiyo? May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Daghan. Una sa tanan, gipiyal sa Dios ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudiyo. Unsa may anaa ni ana kon pipila kanila wala magmatinumanon? Nagpasabot ba kini nga tungod kay wala sila magtuman, ang Dios dili usab motuman sa iyang saad? Wala. Magpabilin nga magmatinud-anon ang Dios bisan pa og bakakon ang tanang tawo sumala sa kasulatan. Sa imong pagpanulti makita gayud nga matarong ka ug modaog ka sa dihang hukman ka. Amen. O di ba? Maskin pa kitag mga bakakon, maskin pag mga bakakon ang tanan, ang Ginoo kung unsa ang iyang giingon, mao gyud matuman. Na kung giingon sa Ginoo nga i-bless ta ka, o kung ikaw maskin pag nagkaano ka, dili ka motuman niya, i-bless gyapon ka kay sumala gud no sa istorya ni Abraham, 'di ba? May promise siya yung the land. Tapos <clears throat> hindi man nakuha yun sa agad-agad, pero binigay pa rin ng Diyos. 'Di ba? Kaya nga inahon niya yung mga Israelita, yung mga Hudiyo sa ano, sa bansang Egypto. Kahit na ilang beses siyang sinuway, 'di ba? Pero binigay pa rin niya yung lupa na yun, 'di ba? Imagine na hindi man si Moises ang nakaano, ang bali nakakuha nun. Pero naibigay talaga ni Lord sa pamagitan ni Joshua. Si Joshua. Nandoon yung sa Book of Joshua, mababasa natin. Siya yun, siya ata yun. Kung hindi ako nagkamali, siya po yun. Mababasa natin doon. Kasi namatay na yung si Moises eh, tapos yung bali successor niya ay si Joshua. So si Joshua yung nagpatuloy hanggang sa nakamit nila yung land. Kaya ganun po si Lord, yung promise po niya. So kung may promise ang ating Panginoon sa atin, na i-bless tayo, Kahit pa nagkasala tayo, be blessed. So kung hindi man natin mag-gets sa mga sumusunod po sa atin, no? Kagaya sa akin, ngayon, matanda na ako, anong bless na ibigay sa akin ni Lord, ibigay niya sa mga sumusunod sa mga anak ko na sana yung 'tong pag share ko, no, kasi yung sa pamilya po namin, ang mama ko po talagang alam ko devoted Catholic siya, alam ko mahal, may pagmamahal siya sa Diyos, kaya lang siyempre yung turo kasi na hindi ayon sa Bible ba. At ngayon nandito ako, parang ako po yung sumunod. At ang kaibahan lang sa amin ng mama ko dahil siya po yung turo po ng katekist. Ano yan, nagtuturo po siya ng mga about kay God sa mga estudyante. Kung ano po yung pinag-aralan niya sa katekist, yun po yung pinag-aralan. Not in based on the Bible. Ngayon, binigyan ako ni Lord based on the Bible. Dito po, ito po yung gusto niya na basahin ko, kaya nagsi-share po ako, 'di ba? Kung tutuusin po, hindi po basta-basta mag-share sa salita ng Diyos. Kayo po ba? Kaya po niyo po ba? Tagalog po ako, <laughs> sorry. Bisaya. Ano tayo, mixed language tayo ha. Ngayon, ang hirap din po pala talaga ng Bisaya din. Kaya po mga kaibigan, talagang, pero nakakatuwa, sa totoo lang, nakakatuwa. Yung sinabing living water, ito yung the Word of God. Pag once na naunawaan natin, yun pong naramdaman natin sa puso, ang sobrang saya. Saya, masaya po. Maano mo talaga, Lord, ganyan ka pala, Lord. Ang sobra mo palang makapangyarihan. Kasi story about God to eh. Tapos yung about sa espiritu. No? Kasi yung sa loob po natin yun, mga kaibigan. Kaya nga kailangan natin didiligin tong sa loob natin, kaluluwa natin. Pakainin po natin ng salita ng Diyos. Dahil yun po yun ang malulugod. Yung itong mga problema natin. Di ba marami tayong problema? Pero pag once nakakabasa tayo sa salita ng Diyos, yun, no? Yung tubig na ano, yung problema natin, dahil alam natin may panghawakan tayo, yung mga salita ng Diyos eh. Power, power itong salita ng Diyos, mga kaibigan. May problema pero sabihin lang natin, Lord, ang salita mo panghahawakan ko at alam ko na nandiyan ka, nakatingin ka, alam mo kung, kahit hindi ko pa sasabihin, alam mo na kung ano naramdaman ko, ano ang mga plano ko. Alam mo si Lord, kahit na minsan nga hindi pa pagdasal, nakikita talaga yung sagot sa isipan pa lang. Kaya masasabi mo talaga, hala Lord, alam na alam mo talaga kung anong iniisip ko. Amazing po Lord, si Lord. Pero kailangan natin makilala siya. Magbasa po tayo sa salita niya, mga kaibigan. Basahin po natin. Kung ano po, kung anong lingwahe po, kung saan po kayo nakakaunawa, basahin niyo po. Ako po talaga mayroon, puro English po yung Bible ko. Kahapon po kasi, Yan, binigyan po ako kasi nag-order po ako na bilhan ako ng Bisaya tapos hindi po ako nabilhan pero may Bisaya siya binigay sa akin at nadagdagan pa dahil mag-order sana ako ng Tagalog, nadagdagan po ng Tagalog kay dalawa po yung binigay sa akin kaya 'di ba? Gano'n ka-amazing ang Diyos. He will provide. Kaya sabi ko, "Lord, mag-order kaya ako ng ano din, ng Tagalog." Sa totoo lang talaga. Gusto ko kasi yung meron akong kasi yung ano ko, yung may English, Tagalog po ako no'n, maliliit kasi yung letra. Ngayon, nag-order po ako ng another din malaki, King James. English kasi sabi ko na na ano ako sa ibang mga words ba. So, pumupunta ako sa ano, sa aking Apple na Tagalog. Sabi ko, "Magbili kaya ako ng Tagalog na Bible." So, nagtingin-tingin ako ng mga presyo sa Amazon tapos, eh, tamang-tama yung kaibigan ko umuwi sa Pilipinas. Yun nga yung leader namin sa ano, tuwing sa Sunday po. Umuwi siya, sabi niya, "Ate, uuwi ako." Sabi ko, eh, taga Davao siya, Bisaya. Ko, "Hala, sige mag-order ako ng Bible, bilhan mo ako, ah, Bisaya." Eh, wala daw yung gusto ko na version. Tapos, ay gano'n, hindi na niya ako sinagot. Tapos nung pag-uwi sabi ko, "Nakabili ka ba ng Bible, Bisaya?" Sabi, "Ate, 'wag kang mag-alala kasi meron naman ako, eh, ibigay ko na lang sa'yo yung Bisaya ko, hindi ko naman nagamit." Tapos tapos, dalawa daw yung Bible niya, bigay din niya daw niyang isa, sabi niya. Oh, sige, akala ko puro Bisaya, eh, iba-ibang version, yun pala Tagalog. Kaya amazed talaga ako kay Lord, sabi ko, "Hala, Lord, ay ini-ano ko lang, nagplano lang ako na bibili ng Tagalog kasi gusto ko puro Tagalog dahil yun din mag-share ako ng Bisaya, mag-share din ako ng Tagalog, 'di ba? Tsaka yung English din. So, sana nga yung English din sana kasi para international, tsaka kung puwede nga ano, Japanese din kasi alam ko rin minsan ano, alam lang ng asawa ko na nag-aano ako, nagla-live. Na siguro sisilip-silip siya, hindi niya kasi naintindihan, 'di ba? Tagalog, English. Na magaling ako mag-Japanese para maano, eh, ang hirap po kasi ng Japanese. Ay nagpuro ano na ako, teka ba, mag-continue reading na po ako ano? So ipagpatuloy ko po. So gano'n po 'yun, ang Diyos po ay faithful God po siya kahit na nagkasala po tayo, ay nandiyan pa rin po siya. Pero 'wag po natin, ang sa akin lang din pong payo, 'wag po nating abusahan, abusaran. Huwag tayong mag-abuso sa Panginoon kahit po ang bait-bait ng Panginoon sa atin. Huwag natin siyang abusahan. Meron din pong pagpapalo, dinidisiplina din po ng Diyos yung mga, lalo na po tayo dahil mahal niya tayo, ayaw niya pong mapariwara, may disiplina po. Ako po ilang beses po ako nakatikim ng disiplina.
At masasabi ko, <laughs> grabe po yung palo ni Lord sa akin, pero ang nakaka-amaze lang dahil 'to buhay pa rin ako, 'no? Naka-amazing po si Lord. So, dito na po ako sa verse 5. Apan kun ang atong pagkadautan makapadayag hinuon sa pagkamatarong sa Dios, moingon ba kita nga dili matarong ang Dios sa iyang pagsilot kanato? Nagsulti lang ko sa mahimong isulti sa mga tawo. Dili gayod, kay kun dili matarong ang Dios, unsaon man niya paghukom sa kalibutan? O, di ba? Kaya God is so perfect talaga. Kaya pwede siyang maghukom. Hindi kagaya sa atin na makasasala, kaya wala tayong karapatan na maghukom. Ngunit mga kaibigan, ano, kung tayo ay may alam na sa salita ng Diyos at alam natin na ayaw ng Diyos na gawin ito, pwede naman tayong mag-correct eh. Tapos nakita natin yung kaibigan natin, halimbawa, nakikiapid. Alam natin na maling-mali talaga yan. Pwede nating sabihin, pwede doon po natin ma-judge kasi nakita natin yung ginawa niyang hindi maganda. Pero make sure na hindi ka nakikiapid kasi kung nakikiapid ka rin tapos mag-correct-correct ka, wala kang karapatan na mag-correct ng gano'n, no? Yun po yung ibig sabihin doon. Kung ikaw ay magnanakaw, nakita mo yung kaibigan mo magnanakaw, wala kang karapatan na sabihin, "Uy, magnanakaw ka o ninakaw mo yan," magnanakaw ka rin. Kaya dapat huwag nating gawin para pwede tayong maghusga o sabihin natin na, "Uy, masama yan," di ba? Pwede tayong magganyan, mga kaibigan. Kaya kung ano tayo dati, magnanakaw tayo dati, pag oras na nag-confess tayo at nag-repent, mapawalang sala po yun. Magiging malinis po tayo sa harapan ng Diyos. So sa tao, sa kanila ay tinitingnan nila yun, huwag nating pansinin yun dahil sa mata ng Diyos tayo ay malinis at meron tayong karapatan na mag correction, mag-judge dahil wala na tayo doon sa kasalanan na yun. Yun po yung mga kaibigan. Ewan ko lang po sa inyo, no? Kung totoong napatawad, naligtas. Malaman naman natin yan eh. Tayo po mismo malalaman natin.
And then dito po sa verse 6, dili gayod, kay kung dili matarong ang Dios, unsaon man niya paghukom ang kalibutan? Verse 7, apan kun ang akong pagkabakak makapagsidungog hinuon sa Dios pinaagi sa pagpatin-aw pag-ayo sa iyang kamatuoran, nganong hukman man ako ingon nga makasasala? Verse 8, nganong dili na lang kita moingon, magbuhat kitag dautan aron moresulta ang maayo? Gani may nag-insulto kanako pinaagi sa pagpasangil nga ako nagsulti niining butanga. Silutan gayud sila sa angay kanila. Tapos giingon diri, mga kaibigan, no, walay tawo nga matarong. Ito marami po itong ano, daghan ni siya kuan, daghan ni siya og isyu. Mao ni ang mga tubag sa mga tao nga halimbawa moingon ang tao nga gilimpyo nako sa Ginoo, wala na ko'y kasalanan, gipatawad nako. Unya moingon sila nga walay tawo nga matarong. Karon basahon nato ni, mga kaibigan, ano, Roma chapter 3 verse 9. Karon mas maayo pa ba kitang mga Hudiyo kaysa mga dili Hudiyo? Dili, dili, sumala sa giingon ko na ang tanan, Hudiyo ug dili Hudiyo, nailalom sa gahom sa sala. Kay ang kasulatan nag-ingon, "Wala gayoy tawo nga matarong." Mao ni ingon, no? <clears throat> And then walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Ang tutunlan nila sama sa binuksang lubnganan. Gigamit nila ang ilang dila sa pagpanglimbong ug nanggula sa ilang mga ngabil nga kamandag sa bitin. Ug nanggula sa ilang mga ngabil ang kamandag sa bitin. Puno sa pait nga mga tunglo ang ilang mga baba. Gipabuang Kasayon nila ang pagpatay, dihang kalaglagan ug kasakitan sa ilang giagian. Wala sila mahitabo sa dalan. Wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdait ug wala sila magbaton og kahadlok sa Dios. Karon nasayod kita nga ang tanang sugo sa balaod alang lamang niadtong nailalom sa balaod, aron wala kitay ikabalibad ug aron mailalom ang tibuok kalibutan sa paghukom sa Dios. Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tawo nga siya nakasala. So kani, mga kaibigan, ano, kani naa pa ni sa balaod, under the law. Mao ni yung giingon nga walay tao nga matarong kay under the law. Yung law ni Moises, 'di ba, yung Ten Commandments. Sa 10 utos na yon, walay naka-perfect ato. Mao nga giingon nga walay tao nga matarong, no? Mao ni ang ilang ginaingon nga walay perfect. Eh, sa karong panahon, nung dumating na si Jesus Christ, dahil nga no, walay naka-perfect atong Ten Commandments, kaning balaod, no, balaod, sampung balaod, balaod ni Moises. No, magpatay, mag-ano o ano, tsismis o ano-ano ba, wala gyud makatuman, wa gyud maka-perfect kay kung imong buhaton ang 10 na perfect nimo ang 9 pero naay isa nga na wala nimo nahimo, dili gyapon siya perfect, di ba? What I mean is kung 9 lang ang natuman nimo, ang isa wala nimo natuman, not perfect, kaya walay matarong. Sa kani nga ano, kani nga istorya, wala pa ni sa ano, yung sa faith na kung kita nag-faith kay Jesus Christ at nag-confess na gyud ta sa atong mga kasalanan tanan-tanan, iyaha na gyud tang gihugasan ba ang atong espiritu, di ba? Pagtutuloy yung na filled with the Holy Spirit na talagang nagiging holy na talaga tayo, yung totoong napawalang sala. Yun po, 100% malinis na po tayo, wala na po tayong kasalanan doon. Dahil nakasama na yun kay Jesus Christ sa pagpako sa krus.